Good morning mga migoy. Kumusta mga migoy? Ito, naglalakad kami mga migoy papunta ng paaralan. Maulan-ulan dito sa amin, migoy. Yo, hi. Na good morning.
Good morning.
Hmm. Mga migoy, ihatid ko siya sa paaralan ngayong umaga kasi mag-aaral na, balik eskwela na naman.
Hapit na pa.
Hmm?
Hapit na sa paat.
Mm. Ito yung daan namin dito mga migoy. Oh, daming mga bato.
Hey!
Kasi ayusin nila ito yung ano mga migoy, oh. Ayan, oh.
Bye, imo po ko tuklodan.
Ay, sorry. Hi. Hi ra.
Bye.
Morning.
Going. Bye-bye.
Bye-bye. Ah, yan ang, ang bunso ko, Migoy. Sige, Migoy. Bye-bye. Ingat. Maulan-ulan dito.
Oh.